So what's up mga ka-sleep? Ito na naman ang bago nating video na kung saan ikikwento ko na naman sa inyo ang aking napanaginipan. At siyempre bago mag-umpisa ang video ito, huwag niyong kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa tuwing may bago akong video na i-upload sa susunod na araw. At siyempre huwag na rin kalimutang mag-like, mag-share at mag-comment para sa pagsuporta dito sa aking YouTube channel. At siyempre simulan na natin ito pagkatapos ng intro. Ako ay galing sa aming paaralan at hapon na ako nang ako ay makauwi sa aming bahay na pagod na pagod. Maya-maya pa, ako ay kumain at makalipas ang ilang saglit, ako ay nagtungo na sa aking silid upang matulog. Makalipas ang ilang saglit, ako ay nakatulog agad. Dahilan nga nito ay sa sobra kong pagod. Dahil doon, di ko namalayan ako pala ay nananaginip na. Ako raw ay naglalakad galing sa isang malayong lugar at ako ay napadaan sa isang malawak at madilim na kagubatan na kung saan ay walang tao na dumadaan doon. Maya-maya pa, may isang malakas na tinig ng isang babae na umiiyak at humihingi ng tulong. At dahil nang marinig ko ang iyak ng babae, ay agad ko itong hinanap upang ito ay aking matulungan. At di nagtagal ay di naman ako nabigo dahil makailang saglit lamang ng aking paghahanap ay agad ko siyang nakita. Siya ay isang matandang babae na hindi na halos makatayo dahil sa sobrang hina ng kanyang katawan. Nais ko sana siyang tulungan, ngunit sinabi niya sa akin, matutulungan mo ako kung makukuha mo ang rosas na nakatanim sa loob ng kuweba na di kalayuan dito. Ang puno nito ay nakatanim sa isang sagradong bato na kung saan ay wala pa ni sinong nakakabasag kahit anong klaseng sandata ang gamitin dito. Ngunit sinabi sa akin ng matandang babae, madali mo itong makukuha kung ikaw ay may mabuting puso. Agad bubukas ang pinto ng kwarto nito na kung saan ay naroon nakatanim ang isang mahiwagang rosas na magpapagaling sa karamdaman ko. At higit pa rito ay nanaisin kong mapangasawa kita dahil isa akong prinsesa na kung saan ay sinumpa ng isang mangkukulam dahil sa kaniyang inggit. Ngunit kung ikaw ay may masamang kalooban, maraming pagsubok ang iyong pagdadaanan at pahihirapan ka na makuha ang rosas hanggang sa hindi mo na ito makuha. At matapos sabihin iyon ng matandang babae, ay hindi na ako nagdalawang isip na magtungo kung saan papunta sa kuweba at maya-maya pa ako ay nakarating at maayos akong nakapasok dito. Maya-maya pa ay maayos na bumukas ang pinto ng kwarto kung saan ay naroon ang rosas at nang akin na itong hawakan ay maayos ko naman itong nakuha. At makalipas ang ilang saglit ay agad akong nagtungo kung saan naroon ang babae at nakangiti ito habang ako ay papalapit sa kanya. At nang maiabot ko ang rosas sa kanya ay agad na nagbago ang itsura nito at agad nakalakad. At maya-maya pa Ang isang matanda at mahinang babae ay naging isang maganda at may maayos na kasuotan tulad ng isang prinsesa. Kasabay noon, ang isang madilim at nakakatakot na gubat ay naging isang malawak na lupain at may mga magagandang tanawin. At ang kuweba na pinasukan ko ay naging isang malaking palasyo at katulad ng ipinangako ng prinsesa ay naging mag-asawa na kami at namuhay ng maayos sa palasyo sa loob ng mahabang panahon. Mga ka-sleep, hanggang dito na lang ang video natin at maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. At siyempre, huwag niyong kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video na i-upload sa susunod na araw. At siyempre, huwag niyo rin kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment para sa pagsuporta dito sa aming channel. At siyempre, abangan nyo pa ang mga susunod na video at kwento na inyong mapapakinggan sa susunod. At siyempre, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, peace out!